Ah, pasado na sa Senado, third and final reading, ito ang panukalang batas kung saan na uh, papasok na sa jurisdiksyon ng M T R C B itong online streaming platforms. Although, sa mababang kapulungan, eh, parang pinagdidebatihan pa to.
Pending pa, mm.
No? So, sasabihin ng iba, hindi pa naman batas, hindi pa naman batas. Pero minarapat po ng A S P N na talakayin na rin ito dahil ngayon pa lang, hindi pa nga isinasabatas, eh talagang mariin na po.
May mga tumututol na.
Mariin na ang pagtutol ng mga Directors Guild of the Philippines, yung Actor P H, I think pati yung mga N B A, editors ng ating, uh, film industry.
Mhm.
So, um, E D Bob, ito pong, uh, ngayon pa lang, even at this point na hindi pa siya, I don't think it's going to be enacted into law because nga matatapos na yung nineteenth Congress.
Na nag mhm. Back to zero 'yan sa house.
Ha, oo, reaction niyo po dito na ngayon pa lamang ay talagang, uh, you, uh, it's met with, uh, strong opposition from the industry.
Ay naintindihan po natin kung saan sila nanggagaling. Alam naman natin, nag-aral naman tayo ng art studies during college na talagang palaging may clash between the liberal beliefs and conservative beliefs. So palaging nandyan yan. At ganun ang mga nasa creative industry. Talagang ayaw nilang pinakikialaman sila, ayaw nilang kinokontrol sila. Pero palagi nating iintindihin, mayroong mga kabataang na-e-expose sa mga material na ginagawa ng ginagawa nila na maaaring makasira sa sa emosyon, sa sa pag-iisip ng ating mga kabataan. Pero mahaba pa po ang laban. Isang ah, ah, house pa lang po, ang upper house pa lang po ang nag-approve ng ah, panukalang batas sa two eight zero five at gusto po namin magpasalamat dyan kami sa M T R C B, sa Committees on Public Information and Mass Media, Games and Amusement, Ways and Means and Finance with Senators Poe, Gatchalian, Tolentino, Padilla, Lapid, Revilla Junior and Villanueva bilang mga author nitong uh, Senate Bill two eight zero five. Ah, malaking ah, bagay po ah, dahil sa totoo lamang po napakarami namin ng natatanggap na problema, ng mga complaints nung ah, simula pa lang mo po si Chair Lala, particular sa mga materials na nasa online.
Mm-hmm.
Mhm.
Oh, and gusto ko rin po sanang ah, i- i- iwalay yung mga subscription video on demand services sa mga user-generated ah, platforms, yung Facebook, yung TikTok, yan pong mga ganyan, eh, yan po ay user-generated po.
Mhm.
Ah, hindi po yan ang ah, sakop ng ah, jurisdiction ng M T R C
Mandato niyo.
Oh.
B.
Ang sakop po ng M T R C B ay ang content na pelikula, programang pantelebisyon at mga publicity materials na related po doon. So yun
Mhm.
Mm, mm.
lamang po, regardless kung saan po ang platform. So nagkaroon po ng bagong teknolohiya, nagkaroon ng bagong platform.
Hmm.
So i-, i-, pinupush na nga po sana namin, kaya lang, ang sabi ng legislative team ni Senator Revilla na siyang chairperson po ng, uh, Committee on Public Information and Mass Media, hindi, wala pa kayong internet nung, uh, tinayo ang M T R C B noong nineteen eighty-five. So therefore, hindi niyo pwede sabihin na jurisdiction niyo yung online.
Hmm. So, kailangang i-amend ang batas.
Pero binigyan po nila, opo. Ah, so binigyan po nila kami ng ano dito, sila po ang nag-propose, ah, may particular section po silang dinagdag dito sa luma naming batas. Magfo fortieth year na po ang M T R C B.
Uy,
Kami po ay,
Congratulations.
congratulations.
ibig sabihin eh, somehow, somewhere eh, merong magandang nangyayari, kaya po kami nagta-
Parang hindi ka pa pinapanganak, E D Bob, nung nagkaroon ng M T R C B.
<laughs> Pinanganak na po tayo.
<laughs> So anyway,
Graduate na po tayo ng grade six noon.
oo, oo.
Ah. <laughs>
So E D Bob, ah, itong ano, itong S V O D na binabanggit niya, subscription
Opo. Opo. Video on demand.
Video online.
video on demand. Ano po yung mga sakop nun? Yung mga Netflix, Disney, Viva Max, ganyan?
Yan po yung mga Netflix, na babayad po tayo para mag-subscribe ng mga pelikula or mga T V series na meron sa kanilang mga
Mm-mm.
Mhm.
platform.
Ayun.
So, paano po ang mangyayari if ever sakali man ano, be maisabatas based dun sa magkakaroon na din po ba every streaming meron na din parang M T R C B classification na lalabas diyan?
Na maisabatas. Oo. Ire-rate ninyo, no?
Hmm.
Ganon?
Kung, kung kayo po'y nanonood ng mga pelikula halimbawa sa Netflix, makikita nyo naman may rating din naman silang nakalagay.
Mm.
Ito by sixteen plus, tapos may mga additional descriptors din po. Ito ba'y too violent, ito ba'y merong rape, ito ba'y may mga ganitong klase ng tema.
Mhm.
Inilalagay po nila yon kasi naintindihan nila na mahalaga sa mga audience kung an-, anong, anong klaseng pelikula yung inilalabas nila. Meron pong, ah, halimbawa, ah, R C, ah, sixteen plus yung nilalabas nila, mag-guide po yung audience na pang sixteen years old and above po yung pelikula. Hindi naman po bago yung, ah, paglalagay ng mga ganyang, ah, ah, classification or rating sa mga pelikula.
Hmm.
Lahat po ginagawa yan dahil naintindihan nila ang epekto sa mga manonood.
Mhm.
Mm-mm-mm. So,
At napakahirap po, no ma'am? Napakahirap i-review yung mga nandyan na sa
yung volume nga, yun ang tinatanong ko
Dami naman, eh.
platform lang.
eh. How would you even do that?
Kalokohan po yung sinasabi nila na i-review namin. Hindi po, kahit may thirty-one lang po yung board members namin na nagre-review. Last year po, ang na-review po naming materials, two hundred sixty-seven thousand
Wow, in a year.
in a year, twenty twenty-four.
Oo.
At napaka, at thirty-one lamang po yung board members na nag-review niyan.
Mm-mm,
Imagine nyo yung time, ah, yung oras na ginuhol nila, yung expertise na binahagi nila para mabigyan ng tamang ah, klasifikasyon o rating yung ating mga
Mm.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.